Kahulugan ng octopus sa panaginip. Alam nating lahat na ang octopus ay isang nilalang sa dagat na nasa kailaliman ng karagatan. Maaaring maging kakaiba sa iyo na natutulog ang octopus. Gayunpaman, dapat mong malaman na ito ay isang panaginip na sinusubukang ihatid ang isang mahalagang mensahe tungkol sa iyong kasalukuyan o hinaharap na sitwasyon. Na panaginip tungkol sa isang octopus na nagsasalita tungkol sa iyong marupok na personalidad ay mag-iiba ayon sa laki ng nilalang. Ang ilang iba't ibang mga kadahilanan ay maaaring humantong sa iyo na namanaginip tungkol sa isang octopus. Ang pinakatuwirang dahilan ay sa araw na napanood mo ang isang pelikula tungkol sa mga nilalang sa dagat o kumakain ka ng karni ng pusit. Gayunpaman, kung ang octopus ay dumating sa iyong mga panaginip ng walang maliwanag na dahilan, pagkatapos ay sinusubukan ng iyong subconscious na bigyan ka ng isang espesyal na mensahe. Sa makatuwid, dapat mong mahanap ang kahulugan sa panaginip ng isang pugita. Kapag ang panaginip na ito ay walang lohikal na koneksyon sa iyong buhay, ito ay nagpapakita na ang panaginip ay may nakatagong kahulugan na dapat mong bigyan pansin. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng isang octopus ay nagpapakita na ikaw ay nasa isang problemang kondisyon. Ang panaginip na ito ay maaari din nauugnay sa stress. Maaaring hindi mo napagtanto na ikaw ay na-stress, ngunit ang panaginip na ito ay dumating bilang isang simbolo. Gayunpaman, ang mga partikular na salungatan tulad ng sa trabaho ay nagdudulot sa iyo ng pagkabigo. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang octopus? Ang mga panaginip na may octopus ay malapit na nauugnay sa mga individual na personal na katangian tulad ng kahihiyan, mood o ugali na lumapit sa mga problema mula sa iba't ibang anggulo. Minsan ang octopus ay simbolo din ng ina o kumakatawan sa isang figura ng ina. Ang dahilan ng panaginip na may octopus ay maaaring nauugnay sa mga sitwasyon na medyo mahirap para sa iyo na bitawan. Maaari ka rin maging isang tao na napaka-attach sa pag-asa sa isang tao. Kapag nakaramdam ka ng masamang reaksyon, kapag nanaginip ka na may kasamang pugita, haharapin mo ang babala upang maiwasang mahulog sa hindi ka nais-nais na sitwasyon. Sa kabilang banda, ang panaginip na kumain ng pugita ay nagpapakita na ikaw ay dumaraan sa isang romantikong panahon. Kung masaya kang makakita ng octopus sa iyong mga panaginip, ipinapakita nito na kasangkot ka rin sa maraming kinakailangan aksyon, depende sa pangyayari sa panaginip. Narito ang ilang interpretasyon na maaaring magkatulad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng octopus. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng octopus ay nagpapahiwatig na ikaw ay isang taong may komplikadong personalidad. Maaari ka ring gumawa ng maraming gawain sa ilang oras. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na ikaw ay isang taong nabubuhay ng labis na nalulumbay dahil sa mabibigat na responsibilidad. Sa kabilang banda, ang dambuhalang pugita sa panaginip ay nagsasalita din tungkol sa iyong pangangailangan na i-highlight ang iyong pagkatao na puno ng kontradiksyon. Mayroon kang mga pambihirang kapangyarihan na nagpapahintulot sa iyo na malampasan ang anumang balakid. Kahit na nahihirapan ng iba na unawain ka, ang mga katangian iyon ay nagpapangyari sa iyo ng kakaiba. Gayunpaman, dapat kang maging mapa, napakamatulungin dahil kung makakita ka ng napakaraming mga octopus at bigla mong subukang salakayin ka, pagkatapos ay haharapin mo ang ilang sandali na puno ng presyon. Baka mabigla ka dahil sa maraming obligasyon na kailangan mong dalhin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na pugita. Ang kahulugan ng panaginip ng maliit na pugita ay ang paraan ng hindi malay na nagpapakita na ikaw ay nasa gitna ng isang mahirap na sitwasyon. Ganon din nagiging napaka-possessive mong tao. Kung ang pugita sa iyong panaginip ay maliit, dapat mong malaman na sa tingin mo ay walang magawa at hindi maintindihan ng anumang bagay ng maayos. Sa kabilang banda, maaari ring ipakita ng panaginip na sinusubukan mong iwasan ang ilang mga sitwasyon. Kung ito ay isang pugita, dapat mong malaman na mayroon kang napakababang tiwala sa sarili upang maabot ang iyong mga layunin. Oras na para malampasan ang sitwasyong ito at baliktarin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na pugita. Kapag nanaginip kang makakita ng pugita na namatay, ito ay hindi isang pangkaraniwang senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay hindi mo kayang lampasan ang mga umiiral na hadlang. Gayunpaman, kung nanaginip kang makapatay ng pugita, ito ay senyales na malulutas mo ang problema kahit na sobrang bigat ng pakiramdam mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa octopus na naglalabas ng tinta. Kung ang octopus ay nagtatago sa likod ng tinta, ito ay isang malinaw na senyales na maraming mga problema sa paligid mo. Kailangan mong gampanan ng maraming responsibilidad. Oras na para sa iyo na buhayin at simulan ng paglutas ng bawat problema.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pugita na nakakabit sa iyong katawan. Ang kahulugan ng panaginip ng pugita na nakakabit sa iyong katawan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nalubog sa isang medyo komplikadong sitwasyon. Ang panaginip na ito ay direktang nauugnay sa iyong relasyon. Ikaw ay isang napaka-possessive na tao na gustong kontrolin ang iyong partner. Kahulugan ng panaginip tungkol sa octopus sa malinaw na tubig. Ang panaginip ng isang octopus sa malinis na tubig ay isang paraan ng hindi malay na nagpapakita ng mga kasinungalingan na natuklasan mo kamakailan. Ang malinis na tubig ay nagpapahintulot sa iyo na makita ang lahat ng malinaw at ngayon alam mo na ang tunay na personalidad ng mga tao sa paligid mo. Hindi lahat ay gaya ng iniisip mo at tinutulungan kang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng octopus. Ang ibig sabihin ng panaginip na inaatake ka ng octopus ay nagpapakita na hindi ka makakahanap ng solusyon sa iyong alitan. Ipinapakita rin nito ang paghihirap na dinaranas mo araw-araw kapag nabigo kang makahanap ng kasiyasiyang sagot sa iyong problema. Isa itong multo na laging nagpaparusa sa iyo. Kapag nahanap mo na ang ugat ng tunggalian, maaari mong harapin ang anumang balakid ng walang problema.